Hi guys! So this time is may lakad ako. Kaya dito sa Metro Manila, pag gusto mo mas madali yung access mo, kailangan mo mag-download ng Joyride Super App. So para yan sa taxi, para yan sa mga single motor na madali mo makontak, and then hindi ka talaga maluloko niyan kasi maganda siya na app kasi nandun na yung payment method mo. So hindi siya kagaya ng, kasi pag magta-taxi ka, may mga pagkakataon dito na papakyawin sa'yo yung taxi, minsan hindi sila, minsan iikot-ikot ka nila, and then yun, nakakagawa sila mga milagro doon. Same with the single motor dito. Yung kagandahan kasi ng app na to, sinabi sa akin ng friend ko na nandun na kasi nakalagay yung exact amount na payment. And then, pwede magbigay ka ng tip, pwede wala. So as long as may payment ka na doon at saka may distance. So may app sila na susundin. Mas mura yung single motor. Ang taxi kasi times 2 usually yung presyo niya. Kaya ngayon guys, susubukan ko tong app na to na mag-connect ako ng motor papunta dun sa Taguig kasi pupunta ako ng Taguig ngayon. So yun yung first transaction ko. So mas maganda to talaga na app pag nandito kayo sa Metro Manila para hindi kayo maloko ng mga drivers dito. Make it sure na may app kayo ng ganito, Joyride Super App, para at least safety kayo and then yung payment nyo is sulit din. It's either mag-add on kayo ng tip or hindi, as long as yung payment na nakalagay dun sa app, yun na yung maging payment mo. So samahan nyo ako, pupunta ako sa Taguig. So inantay ko na lang yung ano ko, yung rider ko. Nakabook na ako guys. So sa labas na yun maya-maya. Kasi makikita mo naman sa app eh. Sunny Magno? Okay lang short pan ako?
Okay.
Ah, sige.
Kuya?
108.
Sige. Sir, masyadong malayo. Tip ko na yan sa'yo sobra.
Ay, thank you, sir.
Maraming salamat ha.
Salamat po, salamat.
Ah, sige, sige. Salamat. Thank you, ingat po.
Sige po. Ingat din po, sir.
Sige, sige.
God bless po, ingat.
Alright. Nasa Taguig na ako. <laughs> Anyway, wala namang mga snatchers dito eh. So, medyo malayo-layo talaga yung ano, yung sa Joyride. And then malalaman mo naman kung Joyride sila kasi may naka-ano sila eh. Naka-uniform at saka angkas meron din pala dito. So, syempre, ramdam ko yung feeling na ganun kasi sa DoorDash, ganun din yung ginagawa namin. May app kami. Kaso lang, food yung sa amin. Tsaka nakakotse kami. Samantalang sila, ano sila, naka single motor sila. So, init. Ang init-init pala dito. <laughs> Pero mas mainit sa Canada. So, yun. Pupuntahan ko na yung destination ko.